Tayo ay magkapit-bisig, magkaisa tayo mga espren, magtulungan tayo bawat isa. Kayang-kaya, basta sama-sama tayo.
Kung inaakala nyo na puro kabahugan na lang ang pinaggagawa namin ni Espren Teddy dito sa The Espren, ay nagkakamali kayo. Dahil ngayong panahon na ito, kaming dalawa ay magkakawang gawa para sa mga kababayan nating nasalanta ng bagyo.
Sama-sama, magkaisa. Sama-sama, magkaisa. Sama-sama, sama-sama. Magandang gabi. Ako si Espren Teddy.
At ako naman, si Espren Empoy.
Nitong mga nakaraan, dumanas ang ating bansa ng isang malaking unos. Maraming buhay at ari-arian ang napinsala ng bagyong Ondoy. Kaya nga naman ngayong gabi, kaya kami ni Espren Empoy ay tutulong sa kanila.
Tutulong kami para maglinis ng mga basura. At ang mga basurang pwede pa ay aming ibebenta. At ang proceeds nito ay mapupunta sa lahat ng mga taong nasalanta ng bagyong Ondoy.
Samahan niyo kami sa isang makabuluhang misyon dito sa The Espren!
Best friend!
Ay, bakal bote!
Taho, taho! Hu!
Tapo!
Nak, nak.
Mga bote, oh. Oh.
Ito. Ah, pwede pa yan.
Pwede yan, Chong.
Pwede pa to, Arinola. Di ba? Sa mga matatanda.
Ano yan, eh? Oo, oo, oo. Sirain natin to. Pwede yan. Ah. Pwede to. oh.
Ito, turumpo, pwede pa.
Ha?
Turumpo. Yung pinapaikot para sa mga bata.
Turong... Galing mo talaga. Ito, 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 ito. Ito. Kurtina, parang may patay.
Wow!
May patay sa loob.
Ito!
Ayan!
Tsinelas! Sa pa...
Bayabas, ha, bayabas.
Sa bayabas?
Mm, ito.
Ayun, pare, oh.
Ano ba yan?
Sopa.
Supa!
Oo.
Pwede yan, friend.
Subukan mo nga. Doon ka sa kabila. One, two, three.
Two, three. Ah, friend, tara.
Mm, Tara, let's go. Oo.
Malami pa tayong dadaanan eh.
Madami pa tayong madadaanan dyan. Tao po.
Tao po.
Tao po.
Tao po. Yung motor po, ginagamit niyo pa po? Yung mga helmet po, kailangan niyo pa po ba yan?
Ah, wala po kayong mga ganong mga mga ano, mga plastic, mga bote.
Hmm. Wala po mga. Oh. Kahit po ref, ganyan.
Oo.
TV. Ah, pinayos na po.
Ay, pinaayos.
Dapat hindi.
Sayang, ano.
Dapat hindi pinapayos.
Oo. Sige po, salamat po.
Sige po. Text na lang, text na lang.
Apa, apa.
Salamat to. Siyempre, pwede pa to, oh. Ah!
Uy!
Wala naman eh. Oh, ah.
Ikaw naman magtulak.
Pampa ko eh.
Kanina pa ako nagtutulak. Eh. Nakakalata na ako sa'yo eh.
Lakas-lakas mo kasi, friend. Wallet ang laki.
Yan.
Friend, wallet ang laki.
Wallet ba to?
Wallet yan. Baka may electric fan dito sandali lang. Wala, wala.
Tingnan mo. Tingnan mo dyan.
Ay, ko walang yaka. Gagi. Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
May, pwede po ba magtanong?
Ang tanong po namin, pwede po ba makainom ng tubig? Salamat po, ang bait-bait niyo po.
Ako po Fanta Grapes.
Oh, may, baka may, ano na po, ah, cookies or ano, what? Ano gusto mo?
Esme, pwede pa to, oh. Diyos ko naman. Nag-isip pa. Pa.
Hindi ate.
Ano yan?
Baka hindi tayo painumin. Salamat po, ang bait-bait niyo po.
Ayaw ko talaga, wag mo ako ilalagay.
Friend, eh, ano mo, ano mo konti.
Salamat po ah. Thank you. Ano ba?
Ako muna.
Akala ko ano rin to.
Hindi, hindi atin to. Nakikihiram lang, nakikiinom lang tayo.
Ay, sige, sige.
Ano, ano bang show? Ano ba yan? Para saan?
Tara, tara.
Na, wag na.
Salamat po ah. Salamat
Okay,
May, may
po, ma'am. Thank you
sige, oo.
nakuha pa ako.
po. Yung
Sinelas.
Oh, ayan, ayan.
tsinelas, pwede pa yan.
Pwede pa po rin, oh.
Oh, sige na, tapon na yan.
Opo.
Para sa atin masakit, di ba? Dahil ah, nakakalungkot isipin dahil ano.
Nakakalungkot.
Pero ang ang magandang ano isipin um, yung mga kahit mayaman ka, mahirap ka, bata, matanda ka, eh, tinu- ano, pagdating sa ganitong mga sitwasyon, mga kalamidad, tulong-tulong yung mga Pilipino.
Oo. Okay yung nangyayari kahit papaano nagkakaisa ang mga Pilipino sa ganitong klaseng kalamidad.
Mm. Mm. Espresso pa! Na naman!
Ayun, damit, pare. Buti naman may damit dito.
Oo nga. Palagay ko inanod dyan, nasabit dyan. Ito mukhang inanod to dito, nasabit lang ulit.
Ito, ang ganda ng pagkakaanod. Nakaano pa, hanger.
Kaya nga eh. May may-ari kaya niyan?
Oo.
Ito. Ito, aratigisa tayo. Palagay mo, Espren. Mabibigat na ka ba dyan, Espren? Magandang tanghali po. Meron po ba kayong mga basura dyan na hindi nyo na po ginagamit?
Kumbaga,
Bili na kayo, malinis na dito. Ang bilis mo kumuha ng mga basurero.
Basurero.
ah, talaga?
Naunahan kami. Sino yung mga yun? May number ka?
May number ka? Thank you!
Ay, yung mga ganyan? Pwede yan?
Oo, pwede ho yan.
Oo. Pwede na to. Salamat, ha.
Dyaryo.
Oo.
Ano na?
One, two, three. Tangina, bigat.
Ah!
Okay, okay na yan.
Bigat!
Pare, bigat na.
Kaya nga eh. Gusto mo ibitawan na natin yung dyaryo na yun.
Hindi na natin ka. Sige, sige. Balik natin tong walang yung diaryong to. One, two, three.
Ang basura pinulot, tayo rin ang nabibigatan.
One, two, three.
Two, three, yeah! Friend, pwede pa yata to. Ano sa tingin mo?
Subukan mo nga.
Ayan oh. Bilis ah.
Hindi na gumagana eh.
Hindi.
Hindi, buhatin natin.
Sige.
One, two, three.
Two, three.
Okay, tara.
Tara, may lakad pa ako eh.
Apakahirap.
Apa ka. Apa ka.
Baka meron po kayong ano dyan, may tutulong sa amin. Yung mga ano, yung mga dyaryo bakal bote, bibenta po namin.
Ah? Hindi po ano, friend.
Tapos yung pera po,
Mukhang ano.
Pre,
mukhang kaya, oo.
Gusto mo ba?
mahal yan, limang libo yan.
Limang libo. Ayan, pwede po yun.
Ha?
Gumagana pa po ba siya?
Oo, kabibili ko lang. O, tinan mo, meron pang ano, oh, may tagpa, oh.
May tag pa pala.
Ay, oo.
Pwede yan.
Yan!
Yan.
Yan!
Computer!
Wala, nas, lubog kami hanggang ano, taas.
Ay, talaga?
Mabigat po ba yan?
Hindi, magaan lang. Kaya mo yan. Hindi, akala ko ang drama, nagbibiro ito.
Lumubog po kayo.
Nasa kwarto ko, nanonood ako ng Wowowee.
Mas friend, tingnan mo nga kung mabigat.
Mabigat, oh. Mabigat siya. Sige na.
Walang yaka.
Pwede ba picture kahit limang piso lang?
Para naman po sa mga nasalanta to, bibigay
Maganda yan, sige na, oh.
Oo.
namin sa kanila.
Kalat ngayon eh.
Ang bango nung, ang bango ng ano mo. Hulaan ko yan kung ano.
Bakit tayong tatlo wala?
Ang bango mo, may pamada ka.
Yan.
Ayan, lim- anim na piso ah. Dagdag ko.
Yes! Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Uy, salamat ha. Ikaw nagbihis ka pa, walang yaka.
O salamat ah, wala ka ba rugby para maidikit? Magandang hapon po.
Magandang hapon po. Hi. May party po ba dyan sa inyo?
Oh.
Wala.
Wala?
Trip niyo lang po.
Trip lang.
Nag-aartro po ba kayo? Lakas ko!
Pabila.
Lakas ko!
Kamukha niyo po yung nasa Artro na ano.
Oo nga eh.
Opo.
Ah, hindi po, pasulo.
oh. Thank you po ha. Salamat po.
Salamat po atay ah.
Para sa ito, bigay mo kay Ann. Eh,
<laughs> Mahirap eh kasi medyo mainit. Tas yun nga, naninibago kami, kami tsaka ano, tawag na, hindi naman ta- namin talaga gawain to. Eh, Para sa amin, experience yung ganito nangyari sa amin. Experience.
Ano siya, ma- magandang exercise siya. Pagbabanat ng buto, matagal ko nang hindi ginagawa to. Friend, magmerienda naman tayo.
Hmm.
Kanina pa kaya tayo nagaganto, oh?
Tara. Kaya nga eh.
Hindi ka ba napapagod niyan?
Napapagod rin. Tara, magmerienda tayo. Teka nga, magkano ba pera sa'yo?
Six pesos lang eh.
Six pesos. Sus Mariosep, eh, abonado pa pala tayo dyan eh.
Sige po, bigyan po dalawang soft drinks po tsaka Crofec. Ikaw, soft drinks ka ba?
Hindi, bawal sa akin eh. Adik ka kaya, acidic ako eh.
Nakakapagod pa. Akakapagod! Akakapagod!
Ang dami natin nakita mga different kinds of na mga nangyayari, no?
Yung sopa, pitong sopa yung nakita natin.
Hmm. Natin. Mga gate.
Mga gate, mga tokador, mga rep.
Mga, hmm.
Aba, eh, pwede na tayo magbuo ng bahay nun.
Cut mo na, cut mo na.
Bill out na kami, bill out.
Bill out na kami, bill. Wow. <laughs> Patonchi to ah.
Aray ko. 240?
240 to? Ha?
Magkano ba yung Cropek?
100, 120 kaming, ano, pagkain, pagkain.
200?
Taho! Tahon tao! Nakarating na rin tayo dito sa junk shop, Espren.
Woo!
Yes.
Makukubra na natin, Coach Friend!
Woo! Ang pinaghirapan ng taon.
Manong!
Y- Yuhu!
Andito na kami!
Ay, ano yan, kalakal?
Ay, Arinola, pula, swerte sa bahay.
Opo.
Distortion ng Rocksteady.
Yan.
Sige, malotong yan, malotong.
Mahal, mahal, okay. Styro 4.
Hindi na pwede.
Styro 5.
Hindi din.
Maskara, Machine Man, Tengka. Trumpo ni David. Putote ni Totoy.
Mababa amin, cobra.
Tatlo, kala, tatlo kilo.
Tatlo kilo.
Oh, plastic.
Tatlo kilo.
Sulat mo dyan.
How many wa, wa kilo?
Pa kilo, sampu.
Oh.
30.
Trenta.
30. How about CPU? CPU.
30, CPU.
30.
Trenta.
60!
Di.
Bote, kilo rin?
Hindi, peraso, bote.
Ah, peraso.
Piraso bote. Oh. Copy that.
18 bote.
18.
18 pesos.
How about karton?
Karton, dalawa piso kilo.
Oh, 80, sakto.
Patingin, timbang natin.
Eto. Higaan namin yan sa'yo na.
Oh, dalawa kilo nga, oh.
Dalawa kilo, hayop.
Dalawa kilo.
Wow! Yes.
Eto bayad, oh.
Oy.
Ayan.
89.
89, wow!
89.
Salamat.
Okay.
Thank you po, thank you.
Manong.
Okay, sa ulitin ha, balik
Sa ulitin
Nako sa
tayo ha.
po, opo.
ulitin ha.
Thank you po, thank you.
Hanggang sa muling pagronda namin, Manong.
Okay.
Thank you po, salamat po.
Thank you very much.
Sige.
Thank you po, thank you, thank you.
Sige.
Congratulations.
Ayos, tayo, Cobra 89.
Yes. 89 pesos para sa foundation ng TE.
Let's go. 10, 20. Saktong-sakto, 89.
Friend, tara, i-donate na natin yan sa drop off.
Saan?
Drop off.
Drop off?
Oo.
Ulitin mo nga.
Drop off.
May talsiklaway pa, tara.
Tara na!
Let's go.
Come on! Saan tayo?
Dito.
May alam ka ba kainan?
Meron, meron, mura.
Saan yan? Saan yan?
Dito, drive through. Hi.
Good afternoon po.
Good afternoon. Uh, we'd like to order, uh, how much is your barbecue?
Drive-thru.
Chicken barbecue? 89? 89 pesos? Sige, one.
<laughs> Sakto.
<laughs> Sakto, di ba? Ah, ano drinks gusto mo, pare?
Ano ako, yung Fanta, yung grapes.
Meron ba? Cokes na lang, Cokes. Ito. Sakto!
Sakto, sakto.
Alright.
Salamat, sir. Excuse me lang.
Thank you.
Where do we go? Where do we go?
Straight. Straight ahead.
Next window. Okay.
Straight ahead.
Na! Woo, makakain tayo ng chicken!
Woo! Barbecue chicken!
Hi, sir. Good afternoon.
Hi, good afternoon.
Good afternoon din.
Wait lang po ah.
Yes.
Pwede mag-request ng gravy sa timba?
Oo, pangsabaw lang. Oo.
For 20 minutes pa daw po. Wait lang, sir ah.
20 minutes!
20 minutes.
20 minutes?
Yes, sir. Okay lang po ba?
Tulungan ko na kayo mag ano.
Ano?
Tulung tulungan ko kayo tulungan kayo magtimpla.
Hindi, sir. Ano?
Diyan ka lang.
Okay lang, okay lang. Para.
Sir Alvin!
Matagal ako.
Nako!
Ito, para sa'yo to.
Para sa'yo. Para sa'yo lahat ng aming ginagawa.
Para sa'yo. Ang show ko na to. Saan tayo pupunta?
Sa donation, punta na tayo doon. Tara, donate na natin.
Tara, let's drop off the box. Let's drop box.
Yes! Come on!
Yes! Nakapag-donate tayo!
Yes!
Woo!
Ha! 89 pesos na kinita natin. Pinan-drive-thru mo pa.
Oh, eh bakit? Anong sama doon? Nagugutom ka, nagugutom ako.
Oo nga, kahit na kumukulo pa yung mga sikmo-sikmura natin na yan, ako nalilibre sa'yo ng merienda tapos yung pinan-donate sa akin pa nanggaling.
Eh bakit magkano ba pinag-donate mo?
200.
Oh, 200 lang pala eh. Sus me naman, kawang gawa mo na. Dami-dami mong show eh.
Sa bagay, yes, friend. Thank you.
Di ba?
Congratulations.
Let's go!
Oo Tara.
Grabe, ngayon lang kami nakakita ng ganong klaseng basura.
Yung mga hindi pangkaraniwang na nakikita natin pagka bumabaha, yung ano, di ba?
Oo. Lahat. Lahat ng basura. Hin- Hindi pang karaniwang basura. Wala namang ganong basura.
Basura na ano.
Tatapon ka ba ng ano, kotse, buong-buong kotse.
Kaya nga eh. eh.
Grabe, grabe yung ano experience.
Hmm.
Sa tingin ko, ano, it's worth it dahil ah, kahit pa paano, yung ganong kadaming kalakal, 89 pesos, um, Worth it.
Kasi yung haba ng...
Medyo bitin pa nga kami. Gusto pa namin ng round 2. Ito ang The Espren at ako pa rin si The Espren Teddy.
Ako pa rin si Espren Empoy.
Para sa Ogags!
Ogag!
As in, Ogags!
As in, Ogag! Ay! Ah! Ay!